Ito ang huli. Sugpo, mga tambayan. Sugpo. Laki ng hipon na rin. Sari-sari, mga tambayan. Ito ang huli. Oh, sugpo, mga tambayan. Sugpo. Ah, laking hipon na rin. Isda. Sari-sari, mga tambayan. Yun, mga katambayan. Yun, mga katambayan, meron tayong ulam. Saka mayroong nagpabilin sa atin ng hipon. Ayan, hipon, saka isda, may nagpabilin. Kapatid ni Ate Ria. Tapos sa atin, ito lang. Libre, libre pang ulam, mga katambayan. Shout out kay Lucy.
Marami silang huli?
Ayun. Malakas po ang dagat kaya kaunti lang yung nahuli nila. Ayan. Sabi nga, sasalubong ka lang dito, magkakaulam ka na for free. <laughs> Ayan. Lakas kasi ng dagat, mga katambayan. Kaya hindi masyado nakakalayo mga mangingisda. Hanggang sa loob lang. Tsaka wala pa. Lagi may bagyo. Ay, pero ngayon, lakas na naman ng dagat, mga katambayan. Ito ang huli. Oh, sugpo, mga katambayan. Sugpo. Ah, laking hipon na rin. Isda. Sari-sari, mga katambayan. Ito yung mga katambayan, ang alon. Ang hampas ng alon sa dalampasigan. Ayan. Ayun yung bangka nila, oh. Ayan. Ayan. Kita nyo naman ang alon. Pa ako ito, palaki pa ang tubig. Pa high tide ngayon. Ayan, mga katambayan, pag taib dito, wala na makadaan dito. Hanggang dito ang dagat to, mga katambayan. Abot na yan. Hindi na makadaan dito yung mga estudyante, sa bundok na nadaan. Kapag sobrang laki ng taib. Ayan. Nauuka na nga yung lupa, mga katambayan. Naguho na. Ayan, oh, kita nyo naman. Oh. Ayan. Kasi lumalaki na ang dagat, palaki ng palaki. Dati nung una, hindi ito naabot. Ngayon, oh, kita naman, oh.
Hindi ka na malik dun.
Hello mga katambayan, yan. Alam niyo ba ang tawag dito sa... Yan, ito po ay ahas. Ahas dagat po ito. Yan. Ito yung tinatawag na indong. Kung kilala niyo sa inyong mga lugar, ito yung isdang ahas dagat na indong ang tawag. Yan. Masarap yan ginataan. Lalo ka ng luyang dilaw. Yan, mamaya po lulutuin natin yan. Yan, ito na po yung ahas dagat na niluluto ni Mrs. Ayan. Okay lang po. Hinahalbusan lang. Ah, mamaya po gagata na yan. Ginagaga muna sa suka. Yun mga katambayan, ito na siya oh. May gata na siya oh. Ayan, ito ay ahas dagat.